Hello guys. Nagbunot ako guys ng ano, kamuting kahoy guys. O, tingnan ang laman. Bali dalawang puno guys yung binunot ko. Yan. Lalaki ng laman guys. Yung unang tanim kasi to guys. Guys. Hinahanap ko lang yung mga dating laman guys, o dating puno, dating tanim. Itong ganito, mga bago pa lang to guys. Yan. Yan, mga bago pa lang yan. Ito yung una to. Yan guys, ang laman. Halos mag 10 kilos guys yung laman niya. Si lalaki guys, oh. Halos mag 10 kilos yung laman. Dalawang puno lang to guys. Sakto lang to panlaga guys. Lalagain to. Basta may tinanim guys, may mabunot. O, kung wala kong tanim guys, wala talaga akong magbunot guys. Habang nanguha ako ng kamuting kahoy guys, inaano ko din, nililinisan ko din yung iba. Para pagbunot sa sunod guys, malinis, malinis sila. Ito guys, mga bago pa lang to dito guys. Mga ano pa lang to, 5 buwan pa lang. Ito guys, halos di na makadaan ang tao guys. Tanim ko namin. Yan. Kamuting kahoy yan guys.